Yan, good morning Pilipinas, good morning sa inyong lahat mga kalodi. Ayan, magpa-plug lang po ako sa inyo mga kalodi para maghanda na naman tayo uh, sa bagyo Pepito. Ano po? Ayan mga kalodi, wag po natin isipin ngayon na uh, magkumbinser tayo sa ating mga sarili na na ito ay mahina at tayo po ay, kaya nga po nagpapaalala ngayon, sana po maghanda po tayo mga kalodi. Uh, yung pong mga natitira nating mga pagkain, Uh, pasiguruhin na po natin lodi sa ating pamilya. At uh, Luzon, Visayas, Mindanao po, uh, tayo po'y kapit na na naman dito sa paparating na bagyo naman, at siguro may nakararanas na ngayon ito. Uh, mga lodi, dito sa Barangay Matara, sabi ko po sa inyo, uh, tayo po ay kanya-kanya na mag-ready at ayusin natin ang ating mga bahay-bahay. Ano po, para pag dumating yung oras na talagang dadaanan po tayo ng bagyo, talagang dadaan talaga dito sa atin, ay tayo po'y nakaredy na. Ayan, sabi ko nga, darating pa nga dito si Ma'am Rosmar. Thank you, thank you po Ma'am Ro- Rosmar. Sana po makaabot na po kayo bukas para makita na po namin kayo. Thank you, thank you po sa inyong pagpunta dito sa amin sa Barangay Matara. Thank you, thank you very much po. At yun naman po ay sabi ko nga, hindi namin inaasahan masyado. Pero sabi nga po ninyo at sabi ni Ma'am Gina Lee, papunta kayo dito. Ayan, thank you, thank you very much po kung po bibisitahin nyo ang Batang Mangyan Vlog. Ano po? At ngayon pa lang po ay nagpapasalamat kami. Ayan, sa mga kalodi ko, Luzon, Visayas, Mindanao. Uh, ingat-ingat po tayo. Ang hirap pag ganito mga kalodi. May dumadating na mga sako ng ganyan. At hmm, ito naman ang problema. Kuryente naman mga lodi. Kaya nga ako sige nang upload ng upload sa inyo mga lodi para at least pag hindi nyo nakita naman ang aking vlog, eh ito na. Nagsabi na po ako sa inyo, ang hirap ng kuryente. At siguradong babran outin naman tayo. Siguradong sigurado yan. At ang inyong kalodi ay mag-aayos na rin ng bahay para hindi na po mabasa yung mga damit namin at mga konting pagkain. Aayusin ko na rin po yung bubong ng bahay namin at medyo baka tuklapin ito kung may kasamang hangin. Yan mga lodi, congratulations nga pala do sa ating mayor na Honorable Das Maronilla at syempre kay Sir Adrian Salceda, sa mga Salcedas family po, shout out, shout out. Ayan, shout out ko rin po si Ma'am Rosmar Tan at kay Markitan, kay Boss Toyo. Thank you, thank you very much po sa inyong walang sawang pagtutulong at pagsuporta sa lahat ng mga tao na binibigyan nyo. At nung isang araw nga, andyan sila sa U A S. At nagpunta po kami dyan sa U A S, hindi lang po namin naabutan ni Tata Joe at nag-eksakto lang po kami nung nagpapaani mga kalodi. Uh, alam ko naman po nagpunta kayo dyan at namigay nga dyan ng konting groceries at mga good packs na po. Yan mga kalodi. Kaya sabi ko sa inyo mga kalodi, uh, dun sa lahat po na dadaanan na ng bagyo, uh, ingat-ingat po tayo mga kalodi. Dahil sabi ko nga po sa inyo, ang inyong Batang Mangyan ay maglalagay na ngayon ng maraming vlog para Hindi muna niyo ako hanap-hanapin ano mga kalodi. At sana po maunawaan niyo ako, Lolo, wag mo naman akong i-restrict Lolo Meta. At kung babran outit po kami. Ah, bagkus pala kasi no pang internet ko Lolo, buksan mo na para makatulong na rin po ako sa aking mga kababayan. Kita naman po ninyo kabubuhat pala ngayon ng mga sagingan at yung mga nyug. Ngayon, mauubos na naman to. Papaano na naman ang ating mga kababayan sa Luzon, Visayas, Mindanao kung dadaan naman ng mga ganitong bagyo. Ano po? Kaya doon po sa lahat ng may mga kaunting budget pa, uh, bili-bili na po tayo ng ating mga gamit at pasiguruhin na po natin ang ating pamilya ano po sa bagyong Pepito. Ano po, at mm, tayo dadaanan ng buong Albay. Ano po? Ayan, thank you, thank you din po sa ating gobyerno, lahat na nagsusuporta ng mga pagkain kung saan saan lugar. Ano po? At yung mga problema ay na-aksyonan agad ng bawat sa bawat barangay. Ano po? Ayan. Uh, shout out, shout out na lang po sa lahat ng ating mga kalodi. Ingat-ingat po at mapagpalang araw. Ayan po, isa munang isa munang pray sa inyo. At mm, talagang maagang maaga ako nagdasal sa Panginoon na sana po ingatan po kayo mga kalodi ko. At dyan din po sa ibang bansa, ingat-ingat din po kayo dyan lahat. At kung ano po yung mga balita, uh, ma makukuha na lang po ninyo sa aking mga vlog. Ano po? Ayan, thank you, thank you very much. At mapagpalang araw ulit po. God bless po. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.